Paano nga ba magluto ng ligaw na mushroom upang masisigurado na hindi ka nito malason at masabi mong craving satisfied ka na naman? Tara, let's cook! Una, i-double check ang mga ito kung may mga uod. Sipatin ng mabuti, minsan kasi nakasiksik talaga sila. Maghiwa ng sibuyas at bawang. Linisin ng mabuti, gumamit ako ng toothbrush dito na hindi ginagamit para matanggal ang mga putik-putik. Hihiwain ko ito ng tamang sizes lamang para hindi kaumay kainin at mabilis lutuin. Isalang sa kawali, lagyan ng tubig at pakuluan ng tatlong minuto para tanggal ang dulas at amoy nito. After three minutes na pagpapakulo nito, salain sa strainer para madrain ang tubig. Magisa ng sibuyas, bawang hanggat mag-golden brown. Maglagay na rin ako ng siling labuyo para may sipa. Saka isabay gisa ang ating mushroom. Gisa-gisahin, maglagay ng toyo at ng suka. Tansyahan na lang at halo-haluin ng mabuti. Maglagay na rin ako ng tanglad para mas masarap at mabango. Halo-haluin ko muna ito bago takpan at hintayin na kumulo. Mmm, yummy!